Yun mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, ayan yung bangka natin. Malalim na. Maano dito eh, malayo pasanin. O kung ano, doon na lang sa may ano doon. Doon sa tapat doon. Ang iaano natin. Punta na natin si Boss Andy sa ano doon. Doon sa may daungan. Ay, doon sa kabila. Ay. Daming niknik ko. Niknik. Ano, may dala tayo limang binhi. Para sa ano naman, sa farm 2. Magpapaunti-unti na tayo magdadala. Palusong din naman tayo. Para di tayo ano, hindi biglaan yung paglusong natin ng mga binhi. Paunti-unti naglulusong tayo. Ayun, mga boss, yung mga gamit natin. Limang ano yan? Limang pataba. Ay, pataba. Limang binhi. Tapos diesel. Eh, sakay muna natin. Ayun, mga boss, nasakay na namin ni Boss Andy yung mga binhi natin. Papaalis na tayo. Yun. Gabay niyo po kami sa paglusong. Kayo na po bahala sa amin. Lusong na tayo. Yun mga boss. Ayan. Malalim na ilog. Bumalik na sa dating level niya. Oh, marami na magpapaandar ng makina niyan. Marami na mag-uumpisa.
Bagabag. Yun. Nabasa. Hindi naman. Ayan na yan. Dito na tayo sa Farm 1. Ano yun natin yung mga bini. Farm 1, Farm 1. Teka. Kuha muna natin yung binhi dito. Farm 1, I'm coming. I'm coming. Ay. Wala pang tao dito. Tayo pa lang. Yan. Pag sumikat yung araw mamaya mga tanghali, masunog na muna yan. O ngayon medyo ano pa yan, alanganin pa. Maano pa? Basa pa. Yan, mabas. Ano na may basa, hindi ano, binhi. Yan. Diyan na muna natin nilagay. Kapag nag-stay na lang tayo dito, doon natin nilinisin yung kubo. Ayan, makalat oh. Makalat! Yun. Pahinga lang tayo ng konti. Balik tayo sa Farm 2. Kasi nakababa na yung binhi natin kahapon. O, di na natin nakuhanan. Nalobat na tayo. <clears throat> Ay. Ay, namawer na rin to. Mamaya, mag-init na lang sana mamaya tanghali para maano natin. Masunog na natin. Baka abutan pa ng ulan. Pahinga lang tayo. Ay, mabas. In-adjust na namin ni Boss Andy yung ano, yung Voltron. O, para naiangat na rin natin yung makina. Tapos pinutol na rin natin yung isang T20. Bali, ano na lang yan, 20 meters. <clears throat> Yung ano niya. Yan. Ikakasal ng ano. Bubugbugin natin yung ano. Tapos bukas. Kaya mamaya, yung natutuyo na yan, ano yun na natin, basain na natin. Para pag binasa natin ulit, ano na lang siya. Okay na.
O yung ano natin na ano pa eh. Nakababad pa. Mamayang hapon natin i-tatanggal sa pagkababad. Tapos magpapatubo tayo ng isang araw. Tapos sa 12, ano na nun, magbababad na tayo. Ay, magbababad. Sasabog. Ayan mga boss. Maanda rin makina natin. Parang tumitembong yung ano natin. Yung ano palay. Lumayo lang. Tumitembong. Maganda natin makina. Eh. Kape muna tayo, saka kumain na tayo para dire-diretso yung trabaho. Yun. Kain, kain. Sabay kape. Oh. Yan oh. Tapos kanin. Bawi! Di na natin dinala yung nilulutong ulam. Bukas na lang daw yun. Bumili tayo ng ano kanina eh. Manok. Chicken. Bukas na lang natin dalhin yun. Kain muna tayo. Kain muna para dire-diretso yung trabaho. Alas 9 na rin yata. Ayan mga boss, tapos na tayong kumain. Ayan, umaambon. Pagkatapos sana natin kumain, talagang pinasusunog na natin kay Boss Andy yung nando sa kabila, sa Farm 1. Kasi umambon. O, nabasa na rin yan. Woo! Ang gagawin kaya natin doon? Iipunin. Ayan, mag-traktor muna tayo doon sa dulo. Yan mga boss, yung ano natin kahapon. O, bububugin natin ng ganyan yung tubig para maano siya. Lumubog yung tulad nito. Ito tatanggalin na lang natin to. Para lumubog yung ano, yung dumi. Ayun yung makina natin. Ay, tanggalin natin yung masyado to. Masyadong makapal. Naipon na dito. Masyado na makapal to. Hindi na kayang ibaon to. Sulok pa naman.
Langgam. Doon natin ng konti tubig. Masyado nang tumigas ng sulok. Yan mga boss. Tapos na itong dalawa na to. Ito, saka yun. Pwede, ano na lang to. Kapag pinasukan to, ano, paleta ng mahaba. Pwede ng paleta mahaba to. Nananabla tong nasa dulo. Mistisong nananabla. Oh. Tigas oh. Tumitigas agad. Tumitigas agad. Ayan oh, mga boss. Pinakapahinga natin. Magtatayo ng pilapil. Tinayo natin yung pangalawang pilapil na yun. Ayan, tumawag din pala sa bahay. Oh, dahil ako yung nakapangalan doon sa ano, sa kinukuha natin sa bangko, pinauwi tayo ng mga pananghali. Oh, maiwan na muna siguro si Boss Andy dito mamaya. Oh, mamaya alas 12, uwi tayo. Mga alas 12:30 o mag-aalauna, nasa bahay tayo. Ano daw eh, mga pananghali daw. O ano, mga alauna. Nung isang araw pa hinihintay yun eh. Para daw ma-process na yung ano. Eh ako'y pinangalan nga ni nanay sa ano. Buting si nanay na lang pala ay pinaano natin, ay pinaano ulit natin. Nung nakaraan kasi si nanay. Eh inaano niya, pag nag-60 na daw si ano, si nanay, hindi na siya pwede. Baga sa ano, siya na lang magiging garantor natin. Ayan. Pinakapahinga natin. Magpapatong ng pilapil. Ay, si Boss Andy nandun. Yun, mga boss, nag-araw. O baka sakaling, hindi pa pala baka sakali. Makakapag ano si Boss Andy na. Makakapag-sunog. O, pinatay na muna namin yung makina. Nakalatan na rin naman ng tubig. Oh.
Pwede na yan. Nahanap lang kasi sa ayos na yan. Pero try natin kayang ano, bugbugin na ano. Ano yung kumaano na yan? Kumukulo sa gitna. Yan o. Kumukulo sa gitna. Yan o, kung mapapansin nyo. Ayaw na lang natin magano. Ito. Sumisiksik. Kumukulo. Kumano yung tubig niyan. May kumuha pa ilalim. Ayan, punta muna natin yung sa bangko. O, sure na daw ano ngayon, darating. Sana ma-aprobahan na lang na yung linoloan natin sa bangko para marami na tayong ano, sabit. Ano muna natin pala. Natutuyo. Lagyan natin doon sa medyo malilim. Ay. Pagkatapos na lang sumabog doon, maitatanim to. Lalaki na. Diyan lang natin tatanim yan. Dito baka sakaling gumanda yung talbusin. Sa ano doon, wala. Walang nangyayari sa mga talbusin natin. Yun mga boss. Malapit na tayo. Naglululam pa naman. Ayun o, makulimlim. Ay, yan mga boss. Dito na tayo sa bahay. Ayan, wala pa yung ano, antabayan natin. O baka ano nito. Huwag na tayong gamit. Kahit na isang gabi lang doon tayo ano. Kung lulusong tayo mamaya alas 3, tapos alas 5, uuwi na naman tayo. Ilang oras lang tayo makakapagtrabaho. O makakapagtrabaho tayo ng mga hanggang alas 7. Alas 6, alas 7. Tapos kapag kapahinga, tulog. Mas maaga ano. O alanganin kasi. Baka dito na lang tayo matulog. Ay, doon na lang tayo matulog ngayon. Go overnight tayo.
Yun mga boss. Ano tayo? Palusong na tayo. Yan, di man dumating din yung sa ano, sa bangko. Na ano yung kalahating araw natin. Buting nakapagtrabaho tayo doon sa farm 2. Ay, gabi na, wala pa rin. Kaya nag-decide na tayong lumusong na lang. Ano si Boss Andy? Ay, yung mga gamit natin. Dinala na natin yung mga gamit. Tapos ayan. Ay, kung alam lang natin na hindi dating. Hindi muna tayo umuwi kanina. Sabi kasi sure eh. Sure ang dating niya. Whew. Walang nangyari. Paasa. Paasa lang nangyari. Ano mga boss, paalis na tayo. Ayaw pa. Ayun, balik na tayo sa Ortiz. Tayo mga gamit natin, nakasakay na. Hey! Wala din. Umuwi muna tayo. Sabi kasi kanina, tumawag sa atin, sure daw darating. Kaya umahon naman tayo. Kung alam lang natin na ganyan yung gagawin nila. Napakahirap dahil porket tayo may kailangan sa kanila. Ganyan yung ginagawa nila. Naano yung trabaho natin. Tulad yan, mag-aangat pa tayo ng binhi ngayon. O tara, lusong na tayo. Yan, mabas, dito na tayo. Ah, pasok kay ano. Ego. Yung bangka dito sa Salison, no? Ah, pasok siguro, matatanggal to. Pero dito na lang. Taas na lang natin dito. Ay! Nandito na kaya si Boss Andy. Maano daw yung, mabungay daw yung ano niya. Ano ko? Yung sinusunog niya. Yan, mga boss. Pag-costume na tayo. Basagin muna natin yung ano. Yung tatlong tinanggalan natin ng tubig kanina. <clears throat> O pag di natin na ano ngayon yun, titigas yun. Wala pa naman tubig para matubigan ngayong gabi.
Yan, si Boss Andy nagluluto na. So tayo mag-tractor muna. Ayan mga boss, yung dalawa na to. Bali tatlo. Kaso nga lang yung isa, may tubig pa. Pero pwede na yan. Naglalamay din mag... Ano si Toto. Yan. May tubig pala yung dalawa. Yan mga boss, madilim na. Yan, nakadalawang pitak na tayo. O itong isang pitak na lang na to. Madilim na talaga. Ayan, yung isang pitak na lang na yan. Saka natin tutubigan. Yun! Madilim na. Tapos na tayo mga boss. Bali tatlong pitak yung inano natin na to. Ayan. Ayan, bali ano yan. Tatlong pitak.
Yan. Tutubigan natin ngayong gabi yan. Pag natuyo yan, titigas din. Tutubigan natin yan. You know? Para bukas. Pwede nang linangin bukas yan. Kundi nga lang, di natin na anong mananabla to. Kahit di na natin patubigan. Pero patubigan natin. Kung pasabog na sana bukas yan, pwede. Ay, humina. Ayan mga boss. Nagkaano to? Humina eh. Nagkapwas. Kanina nakalakas eh. Humina ng bigla. Ay, maandar na yung makina natin. Ay. Nagkaroon ng ano ito. Persado. Yan mga boss. Ano man na namin boss, hindi ano.
Babad na bini.
Yung binhi. Kaya nandyan. Ano muna namin ni Boss Andy. Ahon muna namin. Yan mga boss, naangat na natin. Bali 20 putol yan. Sa isang sako. Inano natin. Pinutol natin, pinutol ni Boss Andy ng dalawa. Kaya 20 dahil 10 yan. At patitikin muna natin konti bago natin ipatong dito. Tapos kukulubin natin. Tatakpan natin ang lona. Boss, malamok na. <laughs>
Malamok.
Yan mga boss, nakulob na natin. Ayan. Kung ano, maya maya. Pag tignan natin yung tubig, kung puno na yung dalawang pinagtutubigan natin, papatayin na rin natin. Ayan. O kaya dito na rin kami natulog ni Boss Andy. Yun nga,
Kahit walang bubong.
ginabi tayo kanina. Kaya alangan naman kung pumunta tayo dito tapos uuwi din tayo. Tapos para maaga tayo bukas. Maaga, maaga. Walang palakang ano, totoo. Puro karag.
Lahat yan, wala pa yan.
Yun, mga boss, kain muna tayo. Yung ulam natin, adobo. Saka yung tira natin ngayon tuyo saka itlog. Ano, may ano tayo, may solar tayong ano, electric fan. May panel din yan eh.
Dapat yung ano pala, yung talagang may ilaw. Pero may ilaw din niya. Tignan nga natin. Wait lang. Yun mga boss, oh. Ayan, ito yung pinaka ano niya, saksakan niya. May electric fan siya. Tapos may ilaw din yan. Tapos yung panel niya nasa loob. Hindi na natin ano. Ayan na. Tapos ayan, yung pinaka ilaw niya. Maliwanag din pala boss.
Oh.
Oh. Pwede. Ito yung ano niya, on off. Off.
Yun.
Oh, diba? Maano din pala yung nabili. Pag mainit, may electric fan ka pa.
Hmm.
Yan, kaya na muna tayo. Bago natin tignan ulit yung ano, yung tubig natin. Tignan natin sa dulo. Oh. Maano din pala. Okay din pala yung nabili ni Mrs. Dalawa ilaw niya na. Ito pa isa. Oh. Pinadala sa atin. Pwede na palang pang ano yan kung kakain lang tayo. Maliwanag na rin. Yun, kain muna po tayo. Yun mga boss. Ayan, dyan tayo mag ano. Dyan tayo matutulog. Linis natin nandito sa loob. Tapos dahil walang bubong, linagyan lang natin ng ano para di tayo mahamugan. Baka sipunin tayo pag nahamugan tayo. Yan, maya maya. Papahinga na rin tayo. Bukas na lang po. Ay. Walang pampainit. Malamig. <laughs> Ay. Yan. Bukas na lang po. Papahinga na po tayo.